Si Charlie ba may advantage dahil nagbibida na siya sa pelikula?
Magkakaiba eh.
Kasi naging best actress na sa ano, One Girl.
Iba din ang Loisa Andalio kasi.
Oh.
Oo.
Iba.
Kaya lang hindi pa siya nabibigyan sa pelikula na chance na magbida eh.
Actually, tinanong ko na yan kay Direk Raymond. Yan, tanong nyo na yan.
Oo.
Direk, sino sa...
Kanilang apat.
Oo.
Meron siyang magagandang sinabi sa bawat isa, pero sabi niya, pinakagusto ko si Loisa kasi talagang naibibigay niya yung hinihingi ko.
Hmm. Hmm. Parang complete ano siya, di ba?
So, oo, kasi pag, hi, Ash! Pag sa director galing yan, ay, iba yan.
Tsaka parang bombshell din, ano, si Loisa.
Cameraman na, ha?
Parang bombshell din siya na kapanta-panta siya.
Oo. Si Elise lalo. Si Elise napakaliit na babae, pero ang laking kumilos.
Ah, talaga.
Parang, tingnan mo, ang liit-liit niyang babae, pero ang ganda-ganda niyang manamit, di ba? Ang sarap niyang paglaruan na, yung, ang ganda ng mga role na napupunta kay Elise.
Pero iba kasi pag movie stars eh. Iba yung premium, iba yung level eh.
Iba kayo kasi yon.
Kasi sa TV lang eh.
Kayo yun eh.
Hindi kasi kung ikumpara mo naman from the PBB niya na days, malaki talaga yung improvement ni Elise.
Hmm. Hmm.
Nagulat po kami sa biro niyo kay Joseph Marco kanina na dahil sa closeness niyo, pati yung kanyang ano na pinakita.
Sabi sa'yo, ikaw.
Late na.
Hindi naman daw siya na-offend kasi kahit daw bastusin niyo daw po siya, okay lang sa kanya kasi very close kayo.
Kasi nga para kami magkakapatid niyan, Diyos ko. Kung ikukumpara mo yung kabastusan namin kay John Estrada, nakasama din namin, wala.
Ah.
Behavior lang.
Meron ka pa bang ibang naging ulam? O kanin lang?
Wala.
<laughs>
<laughs> Kasi alam mo nung time na yun kasi, yun yung time na may COVID pa eh.
Oo.
Daming bawal.
So, ginagawa namin lahat para maaliw kami at yung mental health namin wag bumigay. Kasi di ba ang dami ng, kaya ako namatayan ako ng nanay, hindi ako nakauwi kasi hindi ka talaga pabababain. Pabababain ka pero hindi ka na pwedeng bumalik. Kasi magka-quarantine ka na naman. So, ang dami ng bumibigay. So kami para wag bumigay, gagawin namin lahat para lang mapatawa namin yung isa't isa, maaliw namin yung isa't isa.
Ah, talaga.
And successful naman kami doon. Yan, si John, si apat kami, si Michael Flores, si John, si Joseph. Ako nasa kabilang bida. So, lagi yan, magkasama kami. Araw-araw, umaga, tanghali, gabi.
Si Direk Coco, hindi niyo nakakasama.
So,
Lagi, pagka wala siyang trabaho. Kasi alam naman namin na priority nun trabaho.
okay.
Pero maaga rin natutulog.
Pero naubos mo yung kanin. Worth it naman ba? Dax ba siya? In short.
Aray!
Hindi ko na matandaan. <laughs> Mabilis lang.
Mabilis lang yung sulyap mo.
Joseph naman, masasabi ko dyan, Sobrang seryoso, may plano sa buhay. Alam niya kung after ilang years, andito na siya, yung pati pag-aasawa niya, nakaplano. Hindi ba siya yung, ano, hindi ba siya yung tira lang ng tira ganon? O gusto niya ngayon, gusto niya ngayon. Iba, nakaplano siya ng pangmatagalan, yung tinatakbo ng karir niya, kailan hindi na siya mag-girlfriend at kung kailan siya mag-aasawa, planado niya.
For 2024, anong mga pasabog ang pwede naming i-expect sa'yo for this year?
Siyempre, ang opening salvo ng Dreamscape, Pamilya Sagrado, hindi naman ako ganitong kakontrabida doon.
Amazing.
Mahirap ako doon na napatay yung anak ko, may halong pagka-EJK, yung pagkakamatay niya. So ako yung medyo tinik sa lalamunan ng Pamilya Sagrado.
Ah, ganun na nga.
Kaya lang sa laki ng cast eh, hindi ka ba, baka hindi ka masyadong mag-shine sa dami.
First time mo with ano?
Naku, hindi. Walang maliit na role sa akin, di ba?
Oo. Oo.
Tsaka hindi. Kailangan talaga galingan nyo kasi nakatutok si Tita Cory sa mula umpisa hanggang katapusan.
Project na yun.
Talagang tututukan daw niya. So, pati nga cellphone, bawal na rin sa set, pinagbabawal na. Para lahat naka...
Ah.
Tuto.
Miss O,
Nakatrabaho mo na ba si Piolo dati?
First time ba with
Anak ko siya sa Manila ni...
Oo, ni Arnold.
Parang ni-remake niya yung Manila by Night tsaka
Ay, oo,
Yes.
Jaguar, di
pero ano yan, parang mga
Oo.
ba? So, ako yung Charito Solis.
black and
Oo.
Doon lang kami nagkasama.
white, ano yun.
So, happy ako ngayon.
Miss O, malaking factor po ba sa inyo yung mga baguhan na bumabati sa mga veteran actress like you?
Oo, malaking bagay yun.
Ano pong ginagawa niyo pag may ganun na mga hindi umaano sa inyo, bumabati?
May nang-isnab na ba sa'yo?
May nang-isnab na ba sa inyo?
Wala naman. Ang nakikita ko sa mga artista ng ABS, lahat tinitrain nila para maging gano'n na kahit sinong veteran, lalapit kayo, magpakilala ka ko. Ay, ako po si ganito, ganito, ganito. Walang kahit isa na hindi gumawa sa amin ng ganyan.
Akala ko sasabihin mo, subukan mo.
<laughs> Natawa rin po kami sa sabi niyo okay lang sa inyo maging parang coach pag may mga GL series, okay lang po sa inyo yung gano'n.
<laughs> Oo, so sino pa ba? <laughs>
Ano ba ang lessons na pwede mong
Ano ba
Ano
<laughs> ituturo
ituturo mo?
ituturo niyo po kung
mo?
May experience ka
sakali?
Tanong niyo kay Reggie Bonoan.
ba doon?
Nadamay! Nandamay! Aray!
Kami kasi di namin alam.
Kaya nga eh.
So si Reggie ang mentor mo, charot.
Si Osang, di ba, notorious sa mga kasama yung mga bagets sa project, di ba? Si Joseph ba, ano, may chance?
Ano dyan?
You mean na nabibiro mo, ganyan?
Parang anak niya daw eh.
Lahat. Hindi, lahat na sasabi ko, kunyari, naku, ano ba ito? Yung bunganga ko, ayoko na. <laughs> <laughs> Nakakadulas ako.
Bakit?
<laughs>
Sige na, finale.
Kunyari, may nagkakakrush sa kanya na senior din, ganon. So, ako yung natutokso ko siya ng todo doon. Kahit mamatay-matay na siya sa kahihiyan, ako yung talagang
Ay.
Ay, so sinisenior.
Binubuli mo. Hindi naman binubuli kasi. Pero yan, mamamaluktot lang yan para sa mamumula, ganon.
Nirereto mo. Pero ngayon ba marami pa rin nagkakagusto sa'yo ng mga bata, teenager na, artista? Kasi before, di ba, alam naman natin, wala nang masyadong paparamdam.
Hindi ko alam. Iba na kasi generation ngayon sa generation ko, syempre, di ba?
Hmm. So, ang feeling mo parang tita ka na nila?
Mga ganon. <laughs>
Wala na nagpapabinyag?
Wala na.
Ah.
<laughs> Alam mo naman dati meron. <laughs>
Pero Miss O, ano ba? Meron bang mga gusto pa kayong mga kapamilya star na gusto niyo makatrabaho na nakikita niyo magaling at gusto niyo makasama soon?
Ha?
Mga nakikita niyo sa dami ng mga nakatrabaho niyo before.
Maraming magaling dito kasi. Daniel Padilla, hindi ko pa nakaka-work. Coco kasi naka-work ko na eh. Movie, indie, tsaka ano. Marami pa. Ang daming magagaling dito actually. Talagang yung iba alam mo may pinaghuhugutan.
James Reid.
Oo. Ayun. Ano bang movie?
Nakatrabaho mo na.
Hindi pa rin. So,
Masaya ka na sa kapamilya? Pwede ka rin ba sa Kapuso if ever?
hindi ko pa alam. Pero, kasi loyal ako sa nagbibigay sa akin ng trabaho, syempre. Kaya kita nyo nga nung election, di ba, tahimik lang ako. Kasi, ABS ang bumubuhay sa akin. So, hindi man ako kakulay ng kulay nila, hindi na lang.
Tahimik ka lang.
Bakit? Eh, sila nagpapasweldo sa akin.
Pero wala ka namang kontrata sa ano, so pwede ka if ever kung kukunin ka sa kanila.
Ano ako, pero may tinatawag kasi tayong loyalty. So, sila yung especially si RSB, ulitin ko, siya yung nagbukas ng pinto sa akin after matagal akong hindi gumawa. So, pinapahalagahan ko yun siya.
Thank you.
Discoveries
Tapos si Sir Deo, diba?
Salamat.
Discoveries niyo po ma'am kay ano, kay Mrs.
Thank you.
Snooki sa kay Gardo na ang tagal niya hindi nakasama ngayon reunion project niyo together.
Yung ano natin.
Ano pang bago na discover niyo sa kanila ngayon?
Oo, na hindi talaga mataray si Snooki. Tapos si Gardo naman, ilang beses ako niyaya mag-TikTok, hindi ko napagbigyan. <laughs> Kaya medyo masama loob ko.
Hmm.
Masama loob ko na hindi ko siya napagbigyan. I don't feel good na hindi ko siya napagbigyan mag-TikTok. Kasi hanggang last last day, niyayaya niya ako mag-TikTok.
Ba't ayaw mo TikTok?
Duguan na ako eh. Sa eksena, tapos hindi naman,
Ah, akala ko naman ayaw mo lang mag-TikTok.
Anong nung una pa natarayan kayo kay Mrs.
nahiya din ako, syempre.
Snooki nung unang
Hindi naman ganun kataray, pero yun yung time na lagi siyang late.
Ako baguhan. So, wala akong karapatang
Nagreklamo? Mm.
So, wala lang.
Hmm.
Sobrang bago. First movie ko yun.
If ever na makakasama mo si Daniel, anong gusto mong, si Daniel, di ba gusto mo rin makatrabaho?
Sino, sino?
Anong gusto mong maging anak?
Anak ko siya. Oo, nanay niya. Hindi naman nagkakalayo ang mukha namin ah.
Mm.
<laughs>
<chuckles> Isa rin po ba kayo sa nalungkot nung nagkahiwalay yung KathNiel?
Siyempre, ano ka ba? <laughs>
Mm, mga concern.
KathNiel ka ba?
Hindi naman, pero more on, ano ko kasi, oddball. Nalungkot na ako nung sila, di ba?
Ah,
So, otwalista ako talaga. Yung pinanood ko from beginning to.
JD.
Ha?
Jaden yun.
Oo, they did. So, ay, nakakalungkot siyempre. Pagka meron tayo kasi mga, kumbaga, nakasanayan mo na na magkasama sila, ganun, ganun, di ba? Pero ganun talaga yung buhay kasi kailangan mag-move on.
Mm.